Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay inimbitahan nga ng Kalingap team ang pamilya ni Ate Veancy sa isang place para naman sila ay isurprise. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay masusurprise din pala si Kalingap Edu ng kanyang mga supporters. At ito nga ang mga nangyari. Pagkatapos mag-usap ni Kalingap Edu at ni Veancy nang silang dalawa lamang ay bumalik na nga sila doon sa kung nasaan ang Kalingap team. Pagkabalik nila ay nagulat na nga lang silang dalawa noong may isang napakalaking box na nakaharap sa kanilang lahat. At ito ay para pala kay Kalingap Edu at hindi ito para kay Ate Veancy. Nagulat si Kalingap Edu dahil hindi naman daw niya birthday kaya bakit daw may magsusurprise sa kanya.
<laughs> Ayan si Eds.
Hello.
Insan, tayo ka dito.
Grabe.
Akala niya ay para kay Veancy, ano? Yung pala ay bihira yan. Siya pala yung masusurprise ngayon.
<laughs> Ang alam ko.
So, bati natin si Eds. Congratulations, Edu.
Salamat po. Ah, siya ba yun? Na late.
three hundred thousand subscribers.
Grabe, kala ko dahil dahil sa top three.
Ayan. So, Eds, basahin mo to. Letter nila. Mga taong nagmamahal sa'yo.
Ayan. Kalingap Edu from the screen.
Ito yung surprise nila.
Ang bihira.
Eds, dito yung ano, box. Buksan mo, hilahin mo yan.
Ang bihira, kinakabahan na ako.
Wa, ah, bilang tayo, bilang.
Kinakabahan ako.
One, two, three, open!
At ayun nga, may nag-surprise kay Kalingap Edu at ito ang kanyang mga supporters dahil ito pala ay celebration ng kanyang three hundred K subscribers. Talaga namang napaka-sweet ng kanyang mga supporters sa kanya. Ngunit ito naman ay deserve talaga ni Kalingap Edu dahil sa dami ng kanyang mga tinutulungan, mga beneficiaries, ito pa nga daw ay kulang pa. Ngunit para kay Kalingap Edu ay ito ay sapat na at sobra-sobra na daw ang mga blessings na kanyang natatanggap. Nakakatuwa naman dahil kahit na gaano na karami ang mga blessings at kanyang mga natatanggap ay nananatili talagang humble si Kalingap Edu. Kaya naman siguro ay mas lalo pa siyang ipinagpapala at mas lalo siyang minamahal ng kanyang mga viewers. Maya-maya ay binuksan na niya ang napakalaking regalo.
Ano yan? Ay, grabe. Ay, kaibigan. Ay, sorry. Ala, ano yan?
Ano ito?
Pambihira.
Ayun na! Ah! Uy! Uy!
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan? May laman, oh.
Ayan, may laman guys.
Happy.
Malaki yung box pero maliit yung laman.
Bakit ang gaan? Ang gaan, no? Wala akong maano kal. Ah, ito na yata yung regalo.
Sige, buksan mo, bro.
Ito po. Ang gaan, sobrang gaan. Parang walang laman. Ay, grabe. Grabe. Grabe, salamat po. Mga ano, oh. Parang, <laughs> ang dami, ano to?
Ilan ang laman yan? Ilan?
Magkano to? Mga lumpia.
So, ito po. Itong pera na to ay total niyan ay forty-three thousand pesos.
Thank you po.
Grabe, at pagbukas pala talaga ng explosion box ay may tumambad na napakalaking balloon at ito na nga ay naglalaman din ng regalo pang maliit. Pagbukas nga ni Kalingap Edu ay nagulat siya dahil ang laman ay maraming parang lumpia daw na tigi isang libo na papel. Nagulat daw talaga siya dahil hindi niya ito ina-expect dahil buong akala niya noong araw na yon ay si Ate Veancy lang ang isusurprise ng kanilang team. Ngunit dahil nga sa mapaglarong tadhana ay siya din pala ay masusurprise noong araw na yon. Ngunit hindi naman daw siya nagreklamo at talaga namang napakasaya pa nga niya. Nakakatuwa din dahil kahit gaano na siya ka-successful ay talagang sinusuportahan pa rin siya ng kanyang Kalingap team.
Nakakasya. Salamat po.
Oo nga eh.
Salamat kay Kuya Jello sa nag-asikaso. Thank you. Saka sa lahat ng ano ng member ng Kalingap Edu Global Supporters. Siyempre kay Kalingap Rab din pag ano. Thank you so much sa lahat ng nag ano, nag-asikaso nito. Grabe, nakakahiya na po.
Ayan. So, meron pa po dito mga blessings, no? Parang meron na ta sila ato dito eh. Hindi na ba two thousand.
Ay, salamat po.
Para kay... Sino to? Tulungan mo?
Dagol, tinutulungan ko din.
Tutulungan mo rin. Oh, sa'yo yan. Pati ito, sa tinutulungan mo, Melvin.
Oo.
Ayan.
Thank you po.
At kay Kuya Gilo!
Ay!
five thousand.
Salamat po.
Ah, wala. Ah, wala. <laughs> Bago coordinator.
Salamat po.
Pagkatapos niyang mabuksan ang kanyang regalo ay nagpasalamat na nga siya sa kanyang mga dapat pagpasalamatan. Nagpasalamat siya kay Kalingap Rab, sa Kalingap Team, sa kanyang mga supporters at lalong-lalo na sa kanyang love team na si Ate Veancy. Talaga namang kinilig at natuwa ang lahat sa surprise na nangyari. Napakagalante din talaga ng kanyang mga supporters dahil binigyan pa siya ng iba pang mga sobre na lagpas sa sampu. Dahil ito namang mga sobre na ito ay para tulong sa kanyang mga beneficiaries. Talagang hindi nakakalimot ang kanyang mga supporters na magbigay ng tulong para din sa mga sinusuportahan ng kanilang idolo.
Ng babae.
Makikita ka ng liwanag.
Hindi mo pa binabati si Eds. Birthday ngayon, Eds. Love.
Ay, birthday ba ngayon ni Eds?
Puro gulay na nga lang, oh. Kanina, kanina pa ako gulay na gulay.
Di ko alam. Happy birthday, Edu. Anong birthday wish mo? Anong birthday wish mo?
Ayan ba go?
Magkaroon na si Edu ng
Ahim!
mm, friend. Meron naman na yan. Nagalihim lang si Edu kasi. Masyadong ano eh, malihim. <laughs>
Ayan, uh, mga kalingap, uh, Tay, Nay, di pa po doon nagtatapos yung surprise. <laughs> Dahil meron pa po tayong surprise kina Tatay. Grabe.
Nakakatuwa nga dahil pagkatapos nilang magbukas ng mga regalo at magbigay ng mga messages ay kumag- kumain na sila. Pagkakain nila ay nagbiro pa si Ate Jackie na ano bang birthday wish daw talaga ni Kalingap Edu dahil biniro ni Kalingap Rab si Ate Jackie na birthday daw ni Kalingap Edu nung time na yon. At ang sabi naman ni Ate Jackie ay baka ang birthday wish daw ni Kalingap Edu ay magkaroon daw siya ng blank friend. At nakakatuwa nga dahil ito ay narinig din ng mama ni Veancy dahil pinaparating na talagang si Veancy na lamang ang kulang sa buhay ni Kalingap Edu.
Ito po ay mula sa supporters ng Edsy at ni Veancy. Ano? Siya hindi rin niya siguro alam yun. Kaya, ready na po ba kayo? Ready na? <laughs> Sina, uh, so tara, let's go. Pag nandun na tayo sa malapit, pipiringan po namin kayo. Ha? <laughs> Kala ni tatay tapos na daw. Siguro may magkarga nito. Sino pa marunong magkarga? Kargahin niyo muna tong baby para di mabasa. Dito na lang, maiwan na lang dito. Dito muna kayo, kuya. Tara, tara, let's go, guys. Tara, tara.
Hmm?
So tara, tara, let's go. Ah, may panyo kayo dyan? Pangpiring? Tara po, mga kalingap.
Ito na po.
Ah, surprise po natin sila.
Ito kay, ano, Totoy.
Thank you po sa K E G S. <laughs> Ay, di si Veancy. Si Eds na lang mga ganyan kay Veancy, oh. <laughs> Shoutout po.
Grabe talaga at siksik at liglig ang araw na iyon ng mga blessings at surprise dahil pagkatapos na i-surprise si Kalingap Edu ay may surprise na naman palang mangyayari at ito na nga ay para kay Veancy at sa kanyang pamilya. Dahil nung araw na yon ay pinaplano na nga talagang i-surprise kaya ito ay inimbita doon sa lugar na iyon. Ano kaya ang mga sinurprise para sa kanyang pamilya? Ang alam lang natin ay talagang ito ay magbibigay ng isang malaking pagbabago sa buhay ni Veancy at ng kanyang pamilya. Ito ay napakalaking tulong para sa pag-aaral ni Veancy at sa hanap buhay din ng kanyang papa. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.